Abay, ang tindi nga rin ng depensa na ginawa ni LeBron James dito nga kay Karl Anthony Towns para nga i-shutdown siya sa laban. Well, itong si Kat ay naglaro ng forty-two minutes in the game, scoring only twelve points at ang kanyang shooting mga idol sa field ay hindi maganda. three for thirteen, twenty-three percent at sa three-pointers naman ay one for six, sixteen percent nga lang yan. And well mga idol, malaking susi nga itong si LeBron James in stopping Karl Anthony Towns from having a big game para nga sa team ng New York Knicks. And actually mga idol, silipin agad natin ang ginawa ni LeBron James para nga pigilan na itong si Kat. And well mga idol, mismatch nga kasi ito nang dahil itong si LeBron hindi naman sentro ito. Pero kaya niya ngang tapatan itong si Towns pagdating nga sa physicality at makikita nyo magandang pag-box out ni LeBron James dito para nga pigilan si Towns na kumuha ng offensive rebound. And then dito naman mga idol ay actually nag-switch nga ang L A Lakers dito pero great help defense ang ginawa. Kaya naman tingnan nyo ang tira ni Karl Anthony Towns, tough shot, kaya naman nagmintes itong ang big man na itong New York Knicks. And then dito naman mga idol, abay hindi nga talaga nagpatalo si LeBron James, pinisikal itong si Karl Anthony Towns at nung susubukan siyang postihan, abay grabe nga, finront, magandang pag-front ni LeBron James para nga pigilan itong si Kat sa kanyang pagposte and then box out na naman, rebound para nga sa L A Lakers. And then dito nga actually na blow by nga ni Karl Anthony Towns ang depensa ni LeBron James pero hindi nga dyan sumuko si LeBron at napakaganda ng pagsundot niya dito. Nawala tuloy ang bola sa kamay ni Karl Anthony Towns, out of bounds nga yan. And then sa dalawang sumunod na possession naman dito ay napakagandang pag-box out ni L B J dito nga sa big man ng New York Knicks na actually kung hindi si LeBron ang bumabantay dito, abay nakakuha na siguro ng offensive rebound itong si Towns. Pero nang dahil napakaganda ng kanyang pag-box out mga idol, napigilan niya itong si Towns from having two offensive rebounds sa dalawang possession na ito. And then nung nakaposte naman itong si Kat, abay magandang help dito ni Jared Vanderbilt. Tingnan niyo naman si Karl Anthony Towns, hindi na alam ang gagawin. Binato ang bola, yan ay turnover. And then, two more plays mga idol ang pagpapatunay na napakagandang pag-box out ni LeBron James at talaga nga naman nakikipagbaliyahan dito sa big man sa sentro na itong ang New York Knicks at hindi niya hinahayaan na makakuha ng offensive rebound. At yan mga idol, hindi natin mapapansin during the game pero nga kapag binalikan natin, abay ito rin ay mga winning plays na ginawa ni LeBron James para nga makumpleto ng L A Lakers ang kanilang defensive stop. Pagkuha yan ng defensive rebound, pagbabox out dito nga sa mga Knicks players. At yun nga mga idol ang matinding depensa na ginawa nito nga ni LeBron James para nga sa team ng Los Angeles Lakers para pigilan itong si Towns at magkaroon ng isa sa mga bad game niya. And well, ito nga ang naidadala ni Luka Doncic ang naitutulong niya dito kay LeBron James nang dahil nga't nabubuhat ni Luka ang opensa ng Lakers at ito naman si LeBron ay naitutuon niya ang kanyang energy from first to third quarter sa paglalaro nga ng magandang depensa, and in the fourth quarter ay tinutulungan niya naman itong si Luka Doncic sa pagpapatakbo ng Lakers offense. So definitely great job para nga dito kay LeBron sa kanyang defense and offense this game.